Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayon. Ang panalangin natin ngayon ay para sa paghahanda bago tayo kumain. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at paghingi ng patnubay ng Diyos para sa biyayang ating tatanggapin. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong pagpapakumbaba at pasasalamat. Sa araw-araw na inyong pag-aaruga at pagbibigay ng aming pangangailangan, kami po ay labis na nagpapasalamat. Bago kami magpakasawa sa mga biyayang inyong ipinagkaloob, kami po ay nagdarasal ng may buong puso. Panginoon, sa bawat butil ng pagkain sa aming hapag, naway madama namin ang inyong pagmamahal at kalinga. Ang bawat putaheng aming pagsasaluhan ay tanda ng inyong walang hanggang biyaya. Naway ang pagkain na ito ay magbigay sa amin ng kalakasan at kalusugan upang makapaglingkod sa inyo ng buong puso. Sa aming paghahanda at pagsasalo-salo, patnubayan ninyo po kami na magkaroon ng pusong mapagpasalamat. Naway, ang bawat pagkain na aming tatanggapin ay magbigay sa amin ng kalakasan upang makapagsikap at maglingkod sa aming kapwa. Sa bawat kapiraso ng tinapay at bawat patak ng inumin, naway aming maalala ang inyong kabutihan. O Diyos, sa aming pagkakaisa, sa hapag, naway maging matibay ang aming samahan bilang isang pamilya. Ang inyong patnubay at biyaya ay siyang magbibigay ng liwanag sa aming tahanan. Sa bawat araw na kami magkakasama sa pagkain, naway patuloy kayong magbantay at mag-alaga sa amin. Sa aming mga kaibigan na malayo sa kanilang tahanan, patnubayan niyo po sila. Naway sa kanilang pagkain ay madama nila ang init ng inyong pagmamahal. Ipagkaloob ninyo po sa kanila ang kalakasan at kalusugan upang magpatuloy sa kanilang mga adhikain. Sa mga nangangailangan, Diyos, naway maabot sila ng inyong biyaya. Naway ang bawat pamilya ay magkaroon ng sapat na pagkain at kalusugan. Patnubayan niyo po ang mga taong naglalaan ng kanilang buhay upang maglingkod at magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. O mahal na Diyos, sa bawat pagkain na aming tatanggapin, naway madama namin ang inyong presensya. Ang bawat butil at bawat patak ay tanda ng inyong walang hanggang pagmamahal. Sa bawat pagkain na aming pagsasaluhan, naway magbigay ito ng kalakasan at kalusugan sa aming katawan at isipan.
Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagbibigay ng aming pangangailangan. Ang inyong biyaya ay siyang nagbibigay ng kaligayahan at kasapatan sa aming buhay. Sana'y patuloy kayong magbantay at mag-alaga sa amin sa bawat araw na kami ay magkasama sa pagkain. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin bago kumain. Sana'y patuloy tayong patnubayan ng Diyos sa bawat biyayang ating tatanggapin. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.